Hindi niya gusto ang buhay na nakasanayan ni Elijah. Ayaw niyang maghintay at mag-alala sa bahay. So she left him. After 3 years, kailangan pala niya ang tulong nito. At hindi naman siya binigo ng binata. Ibinigay ang tulong na kanyang hinihiling. Then she realized, hindi pa pala siya ganap na nakakalaya sa pag-ibig nito. After all those years, ito pa rin pala ang laman ng kanyang puso. Ito kaya, siya pa rin kaya ang gusto. Everything's okay, honey. Nakangiting wika ni Sin nang ito mismo ang naghatid kay Jamila ng trahe de boda na kanyang isusuot. Well, it's settled then. Nakangiting wika ni Jamila. Yeah, so it means tatanggapin mo na itong susi ng condo unit ko para ikaw na lang ang mamahala sa gagawing pagbabago roon ng kaibigan mong interior designer. Nakangiti pa rin itong iniabot sa kanya ang susi ng pad nito. Bahagyang natigilan na napatitig siya sa iniaabot nitong susi. Palaging iniaalok sa kanya ni Sin ang susing iyon. Para daw kapag gusto niyang magpunta sa pad nito at wala ito ay may access siya para makapasok. Pero tinatanggihan niyan. Anda pa rin ang kanyang kalooban na maging at home sa unit nito. Na kalaunan ay magiging tirahan na rin niya kung sakali kapag kasal na sila. Hindi na niya gagawin ang mga pagkakamaling nagawa niya noon sa isang nakaraang relasyon. Pero ngayon, isang buwan na lang at ikakasal na sila, magiging mag-asawa na. At may kailangan siyang ayusin sa unit nito para magmukha talaga iyong tahanan. Tatanggihan pa ba niya ang ipinagkakatiwala nitong susi? Ah sige, ako nang bahala. Sasamahan ko roon si Abby para mag-estimate na niya ng mga kailangan para maipa-redecorate na ang pad mo. Hay salamat. Akala ko hindi mo pa rin tatanggapin iyon. Aba, magtatampo na talaga ako. Ngiti na lang ang itinugon ni Jamila sa katipan. Ah siya nga pala, I have to go. Hindi ka ba rito maghahapunan? Next time na lang ha, may ka-meeting pa kasi ako eh. Sige. Thanks, bahagyang dumukwang si Sin para halikan siya sa mga labi. Pinigil niya ang pagnanais na iwasan ang halik nito. Lagi naman siyang ganoon. Naiilang kapag hinahalikan siya ng katipan. Hindi alam ni Jamila kung bakit. Aalis ka? Maang na tanong ni Jamila sa nobyo nang magpaalam ito sa kanya 2 linggo bago ang kasal nila. Yeah, naisip ko kasi na kahit patay na pareho ang mga kaibigan ko, at least maibalita ko naman sa mga pinsan ko at iba pang kamag-anakan sa Davao na pakakasal na ako. Well, may katwiran ka riyan. Kaya lang hindi ka kaya kapusin sa araw. 2 weeks na lang at kasal na natin, hindi ba? Wala na naman tayong aayusin pa, hindi ba? Oo, kaya lang... Don't worry. 1 week lang ako roon and don't worry, palagi akong tatawag sa'yo.
Sige, ingat ka roon ha. Malambing niyang wika. Thanks. Isang maalab na halik ang iniwan nito sa kanya nang ihatid ito ng dalaga sa airport. At sa pagkakataong iyon, pinilit niyang tugunin ng maalab din na halik ang pagpapaalam ng nobyo. Somehow kailangan na talaga niyang sanayin ang sarili na tugunin ang mga paglalambing nito. After all, ikakasal na sila. Nalalapit na ang araw na lubusan na siyang magpapaubaya rito. Kailan pa ba niya sasanayin ang sarili? Naghintay si Jamila sa pagbabalik ni Sin at tinupad naman nito ang pangako sa kanya na palaging tatawag o magte-text. Nakausap ko na ang mga pinsan ko. Tatlo sa kanila ang darating sa araw ng kasal natin. Wika ni Sin sa isa sa mga text nito kay Jamila. Sasama din iyong isa kong tiyahin, kaya kahit na paano ay may kamag-anak akong makakadalo sa kasal natin, honey. That's nice, hon. Kailan ka uuwi rito? Tomorrow. Sunduin mo ako sa airport, ha? Sige. Kahit na hindi pa rin sigurado si Jamila sa naging pasya na pagpapakasal kay Sin, unti-unti na rin natatanggap ng kanyang puso na ito talaga ang lalaking para sa kanya. Kaya kahit na paano, nasasabik na rin siyang bumalik ito. Kaya kinabukasan, alas 7 pa lang ng gabi ay nasa domestic airport na ang dalaga para sunduin ang nobyo gayong alas 9 pa lang ang dating ng eroplano nito. Where are you now? Malambing niyang tanong sa lalaki nang tumawag ito. Nakapag-check-in na ako rito sa airport. Mga 30 minutes pa bago umalis ang eroplano eh. Bakit ang aga mo riyan sa airport? Baka matraffic ako eh. Anyway, okay lang. May baon naman akong pocketbook, hindi ako maiinip dito. Tawag ka kapag paalis na ang airplane dyan ha. Okay, tatawag din ako kapag nariyan ako sa airport. Huwag na, sobra ka naman. Magkikita na tayo, tatawag ka pa. Basta tatawag ako. Miss na miss na talaga kita eh. Talaga? Oo naman. May pasalubong nga pala ako sa iyong durian at marang. You're going to love it. Wow! Gusto ko iyan. Kaya lalo siyang nasabik na dumating na ang katipan. Kahit paano, nakatulong ang may isang linggong hindi nila pagkikita, kaya na-miss ni Jamila ang lalaki. At kagaya ng sinabi ni Sin, tumawag ito ng pasakay na ng eroplano. At tumawag din ng bumaba na sa NAIA ang sinasakyan nito. Wait me at the arrival area ha. Malambing pa nitong wika sa kanya. Okay, asya nga pala. Sin Del Castro. Naulinigan ni Jamila na may tumawag sa pangalan ng katipan. Yes, wika nito sa kung asino mang kumausap dito. Nakikinig lang si Jamila kung ano ang isasagot ng lalaki. Pero nagbihis ito na mula sa kabila. Ah, baka kakilala niya. Baka ini-off na lang niya ang cellphone. Sa loob-loob na lang ni Jamila.
Isa-isa nang naglalabasan sa arrival area ang mga pasahero ng kararating lang na domestic flight. Tuwang sumalubong ang mga kamag-anakan at kaibigan ng mga pasaherong may sundo. Kandahaba naman ang leeg ni Jamila sa pagtanaw sa nobyo kung kasama na ito ng mga parating. Pero hindi niya ito makita. Nasaan kaya siya? Ah, baka nasabit lang sa kung saan. Baka nagdaan sa restroom o kaya ay may nakitang kasamahan. Naghintay pa rin si Jamila. Nagsimula nang dumalang ang mga dumating na pasahero. Maging ang mga sumundo ay nag-aalisan na rin. Ano bang nangyayari sa taong iyon? Pero pinigil niya ang sarili na tawagan ang nobyo. Baka parating na ito. Naghintay pa rin siya. Hanggang wala nang lumalabas mula sa pinto ng arrival area. Wala rin siyang kasama sa waiting area. Sin, nagsimula na siyang kabahan. Pagkaraan pa ng may kalahating oras na paghihintay, hindi na nakatiis si Jamila at tinawagan ito. Pero out of reach na ang numero nito. Lumapit na sa isang guard ang dalaga para magtanong kung may tao pa sa loob o kung pwede siyang pumasok para hanapin ang kanyang susunduin. Hindi siya pinayagang pumasok pero kinuha ang pangalan ng kanyang susunduin para i-page sa information desk. Ilang beses niyang natinig ang tinawag na pangalan ni Sin para ipaalam dito, naghihintay na rin ang sundo nito sa arrival area. Ngunit mahigit isang oras na ay wala pa rin ang anino ni Sin. Kahit paulit-ulit niyang tawagan ang numero ng lalaki, ay hindi na niya ito makontak. Nagsimula na siyang mag-alala. Kinulit niya ang mga gwardiya ng airport na hanapin ang kanyang susunduin. Pinagbigyan naman siya ng mga ito sa huli at sinamahan pa nga siya sa opisina. I'm sorry, Miss Samonte, pero walang record sa computer na may umalis sa Davao na sakay ng dumating na domestic flight na nagngangalang Sindel Castro. Ano? Hindi siya makapaniwala. Imposible yun. Kani-kanina lang ay kausap ko siya at nakababa na raw siya ng eroplano. We're sorry, ma'am. Pero wala ho talagang nakarecord dito sa computer na may ganyang pangalan. Walang nagawa ang pakikipagpilitan ni Jamila. Maging sa susunod na flight ay wala rin ganong pangalan na nakatakdang dumating. Litong nilisan na lang niya ang lugar. Dumiretso siya sa condo unit ni Sin sa pagbabaka sakaling naroon pala ito at hindi lang sila nagkita kanina. Ngunit wala roon ang binata. Baka naman sa bahay ko siya dumiretso ah. Agad niyang tinawagan ang kasabayan na si Elena. Wala po, senyorita. Akala ko ho ba ay susunduin niyo sa airport? Balik tanong pa nito. Ah, sige na. Saka ko nilang sasabihin sa'yo. Sa condo unit na lang ni Sin siya naghintay sa magdamag na iyon. Posible kayang binibiro lang niya ako? Sinusubukan ba niya kung gaano ako matataranta at mag-aalala kung sakaling bigla lang siyang mawala? Parang gustong magalit ng dalaga sa katipan. Ngunit itinaboy niya ang ganoong isipin. Hanggang sa hindi niya nalilinawan ang lahat, hindi niya ito tuluyang huhusgahan.
Pero lumipas na ang magdamag, wala pa rin si Sin. Hanggang mag-umaga na. Tinawagan na ni Jamila ang ilang kasamahan at kaibigan nito sa trabaho. Nakakilala rin iyan. Pero walang masabi ang mga ito at sa huli ay ibinabalik pa nga sa kanya ang tanong na hindi ba't nasa Davao o